Umagang-umaga nga ay nakatulala nga itong si Harvey. Kagigising nga lang din kasi niyan at halos wala pa ngang energy. Maaga nga kaming kikilos ngayon ni Harvey dahil meron nga kaming pupuntahan. Ngayong araw nga kasi ay ipapa-enroll ko na nga itong bata. Ipapasok ko na nga si Harvey sa big school at i-enroll ko na nga siya sa kindergarten. Kaya kung naaalala nyo pa nga sa last mini vlog ko noon ay kumuha nga ako ng birth certificate ni Harvey. Dahil yun nga ay gagamitin ko nga yun para sa pagpapa-enroll kay Harvey at yun din nga kasi ang first requirement ng school. Kaya naman din nga pagkadating nga ng birth certificate ay inasikaso ko na nga rin kinabukasan ito. Late ko nga lang ito na i-vlog pero right after na na-receive ko nga yung birth certificate ay ito na nga yung ganap namin kinabukasan. So yun nga, pagkatapos namin kumain ay nagligpit nga lang ako ng kaunting mga damit dahil ang dami ko na nga rin mga ligpitin na nakatambak. Binawasan ko nga lang yung mga ligpitin ko para pag-uwi ko naman ay hindi naman ako ganun katambak sa mga gawain ko. Eto nga at inuna ko nga munang asikasuhin si Harvey. Matapos ko nga siyang paliguan ay binihisan ko nga siya nitong damit na bigay nga sa kanya ng Ninong Paulo niya. Pagkatapos ko naman nga asikasuhin si Harvey ay inasikaso ko naman nga yung sarili ko. Mabilisang ligo lang at konting ayos lang sa mukha ay okay na yan. Basta nakapagkilay, lip tint at konting pulbos lang ay okay na sa akin. Sa loob nga ng bag ko, eto nga dapat yung mga hindi ko makakalimutan. Birth certificate, ponytail, panyo at syempre ballpen. Ganito lang naman yung ayos ko, simpleng tattered jeans lang, slipper, and black shoulder bag. Pagkatapos ko na nga mag-ayos sa sarili ko ay inaya ko na nga yung bata na kanina pa naghihintay sa akin sa labas. Sa totoo lang ay talagang excited nga yang si Harvey na pupunta nga kami sa school. Gustong gusto na nga rin niya yan at feel na feel pa na papasok na nga siya sa school kahit na mag enroll pa nga lang kami. Tawang-tawa nga ako sa mga oras na ito dahil aalis na nga lang kami ay nakalimutan ko pa nga isara yung gate namin sa sobrang ka-excitedan. Lumarga na nga kami ni Harvey dahil medyo tanghali na nga rin at umiinit na. Sa mga nagtataka kung bakit ini-enroll ko na nga itong si Harvey, yun nga ay dahil may nabasa na nga akong early registration para sa mga upcoming student like kindergarten kagaya ni Harvey. At ganun din po para sa mga transferee from other school. Eto nga pala yung eskwelahan na malapit sa amin, ang Pinagkwartelan Integrated School na soon magiging school na rin ni Harvey. Pagdating nga namin dito sa school ay napakatahimik nga ng paligid dahil may klase nga sa mga oras na yan. Except na nga lang talaga siguro sa mga kindergarten. Anyway, pagdating nga pala namin dito sa classroom ng kindergarten ay naabutan nga namin na wala dito si teacher. Tanging mga estudyante nga lang yung nandito at ang sinasabi nga ng mga bata ay nasa office nga daw si teacher. Nakakatuwa pa nga yung mga sinasabi ng mga bata dito sa akin dahil ang sabi nga nila ay pwede nga daw kaming pumasok.
Pwede? Wag na, wala pa si teacher. Wait na lang namin si teacher, no?
Diana.
Teacher Diana niya? Oo. Wait namin si Teacher Diana.
Nakuha ko tuloy yung atensyon nitong mga bata dahil nandito nga kami sa labas. Mukhang may pinapagawa pa naman si teacher sa kanila habang wala siya. While yung others ay nag-uumpisa na ring maglikot-likot at magbisi-bisihan ng kanya-kanyang gawa, katulad na nga lang po ng isang batang yun. Well, ganyan talaga yung mga bata at hindi natin sila mapipredict dahil masyado pa silang observant sa kanilang paligid. Ayan, at napansin nga rin si Harvey ng kanyang pinsan dahil dito nga rin siya nag-aaral. Masyado na nga natutuwa yung mga bata sa loob at gusto pa nga nilang ayain si Harvey pumasok. Kaso nga ay pinigilan ko nga muna sila dahil wala nga dito si teacher at baka mamaya magsipaglabasan pa nga silang lahat. Medyo naglilikot-likot na nga sila at nag-uumpisa na nga silang mag-ingay dahil wala pa rin nga si teacher. Eto nga pala yung pinsan ni Harvey. Mukhang nagulat nga siya at nagtataka kung bakit nga nandito kami. Bumalik nga siya sa inuupuan niya at kinuha lang pala niya yung notebook niya para ipakita nga sa amin yung sinusulat niya. Hindi ko na nga din tuloy maiwasan na ma-imagine itong si Harvey kapag dumating na nga rin yung time na pumapasok na nga siya sa school kagaya nga ng mga batang itong nasa loob. Katulad na nga lang din ito, Diyos ko po, parang nai-imagine ko nga yung likot ng anak ko kapag nasa eskwelahan na. O di ba, mapapa-overthink ka na nga lang talaga. At abay, habang nagwi-waiting naman kami dito ni Harvey, eto namang pagdaan ng aking kuya na para namang nag-iikot-ikot lang sa paaralan. Anyway, hindi ko na nga na-videohan pero na-enroll ko na nga si Harvey at uuwi na kami dahil nandyan na nga sa bahay yung papa namin na kauuwi pa lang galing sa trabaho. May pasalubong pa nga itong aming papa na mga mangga at saging, kaya naman inarrange ko nga muna dito sa aming fruit basket. May kasama nga itong aming papa pag uwi niya at eto nga yung kapatid ko na kailan nga lang ay ka-video call ko. Abay, fresh from Palawan at may papasalubong pa nga at may kasama pa ngang accessories at talaga namang natuwa ako. At syempre, sinukat ko nga kaagad at itinanong ko pa nga sa papa namin kung bagay ba sa akin. Anyway, thank you pala sa kapatid ko na nagbigay nito sa akin at yun lang muna. See you on next vlog!